Agi ko ha. Sige, way sapayan. Sunod na pa kay tubig. Anara. Usam na? Aw, kaya sa <laughs> hydro eh. Ge, enjoy mo da.
Yeah.
Ge, amping, lamat. Moto sila eh, ganina ng greet o good morning na sa sugod sa CCLEX pag entrance pa sa Cordova. Pag pag-abot eh diri wala na day tubig. Okay. Okay, kaya pa.
Kaya pa.
Okay, fights. So, pag-abot na diri sa hike diri sa peak sa CCLEX. Wala na tubig. Akong kuan diri kay ma-mixture man tag kuan landscape, so lingaw-lingaw picture. Kita diri nindot kay view Cebu. Gid magmahay. Ang wari diri si CCLEX. Daghan pa kani kay nag-looking oh, alas 8 na. Agi gamay. Agi. Anday na nga, thank you. Kaya pa, napay tubig. Agi kay na may luoy gid eh. Kay ilahan jud nimong way tubig ng uban. Luoy sad. Kita kay nagbike man, nag-e-bike ni. Ay, bahala na kadto ta mag-refill sa unahan. Pero ang kaning mga naglakaw mo na itong rescue. So share the tubig kung maglakaw man gani mo diri. Usa gina sa akong mga habit na be kind to everyone kay importante gyud. Tao ra man ta, nara ta diri sa kalibutan. Ya, nakipuyo ra ta. So dapat mag-share ta. Ang mga hakog kanarang mga politiko kay dapat di man gyud ta maka-experience og mga ingon ani. Kung dili lang gyud nato ang kanang corruption sa gobyerno, dapat ato na gyud ang eliminate. Oh, kaning bridge, reminder ni na dili raon ta ingon ani atong projects kung ila pang gi kuan ang kwarta, gi-share gyud nila sa tao as project ties. Saon taman naman sa ato ang bloodline kuno. Sige tagbutang og mga politics nga grabe kayo. Okay, so picture sa ta.